Simple, atin ang pinalambot ang ating sahog sa ating bagoong. So nagpe-prepare na rin po tayo ng bawang sibuyas. Bawang sibuyas para panggisa po. At ito syempre, ito muna ay ating hihiwain. So ito na nga mga kasimple, yan, pinrepare na po natin ang bagoong. Ayan. Ayan na po yung ating nilagang baboy para pansahog po natin dito sa ating bagoong. At syempre, mayroon po tayong sibuyas at bawang. Yun, ang iba po dito ay nilalagyan nila ng sili, pero hindi po ako naglalagay ng sili. Kasi hindi po ako mahilig sa maanghang. Kaya yan mga kasimple, abangan nyo ang ating pagluluto. Kain tayo ng tanghalian na merong sawsawan na bagoong. So, ayan na po mga kasimple, tayo po ay magigisa na ng bawang. Bawang, bawang. Atin na siyang igisa. Ayan. Igisa na po natin siya. Medyo malaki na ang paghiwa ko ng bawang. Ayan, medyo atin siyang i-brown. Brown, brown, brown. <clears throat> Yan. May niluluto pa kasi ako sa tabi. Yan. Siyempre, lagay natin yung ating sibuyas. Sibuyas, kamatis. Sibuyas lang pala. Sibuyas lang. Ayan, mga kasimple. Simple lang naman ang pagluluto ng bagoong. Gusto lang nila na mayroong bagoong sa bahay. <laughs> Pag walang ulam, yun ang magiging ulam. Kasi may baboy. <laughs> At syempre, lagyan na natin ang ating baboy na ating pinaghiwa-hiwa. Yan. Sarap ng kainin. Parang lechon. Lechon na pork chop. Ayan, hindi ko pa nahihiwa yung iba. <laughs> Swerte niyo mga kuha niya. <laughs> Akala ko nahiwa ko na lahat. Hindi pa pala.
Swerte, oh. Yan. Yan, medyo i-toast po natin siya ng konti. Kasi malambot na po siya. Yan, pero gusto naman po nung aking mga anakis dyan eh. Kung meron silang nadadampot, ayan, oh. At yung toasted, toasted dyan. O, diba? Yan po, mga kasimple. Yan, hintayin natin siyang matoast ng konti bago natin ilagay yung ating bagoong. Simple, ito na po uli ang ating finished product na bagoong, o, diba? So, kanina, hindi pa masyadong luto. So, ito na po ay luto na. At pwede na natin siyang sawsawan. <laughs> Sawsawan sa mga gulay. At yan, pagka gusto nyo magpakbet, pwede rin ito. Diba? Yan, mga kasimple, simpleng-simple lang ang ating menu for today. Yan, isda, galunggong, nilagang talong, ay, nilagang piniritong talong at nilagang okra. Ah, di ba? Ang galing ng ano, combination yan. Yan. Tara na, kain na tayo. Na ako eh. So, ayan na nga po, mga kasimple. Yan, tostado na po ang ating pork chop baboy. So, siyempre, ito na po ay ilalagay na natin ang ating bagoong. Yan. Yung nakaraan po na bagoong na binili ay hindi masyadong ganito ang kulay. Kakaiba po yung kulay niya. Brown. Pero masarap po siya. Gumagalaw. Gumagalaw yung kawali ko. <laughs> Yan. Ano ba? Steady ka. <laughs> Gumagalaw po yung kawali ko. Gumigilid siya, pambihira. So, yan po. Igigisa-gisa lang po natin yan. So, pagka medyo luto-luto ng konti, diyan po na natin siya ilalagyan ng suka. Yan, suka, tapos pakuluan ng konti. Ayan, ay, pakuluan. Pakuluan po siya hanggang sa siya po yung, ano, yung suka ay sumipsip dyan po sa alamang niya kasi alam po natin po ay maalat. Yan, siyempre, timplahan natin ang ating mga secret agents dyan. Secret agents. Ah, mali pala. Ingredients. Ang bihira. Yan, diba? Yan, ganyan lang. Gisa-gisa lang naman. At pagka nalagyan na natin ang ating mga secret ingredients, <laughs> syempre, andoon yung lalagyan natin siya ng, ano, ng asukal. Kasi yun yung medyo nagpapatanggal ng alat at naghahalong alat at tamis. Diba? Yan.
So, hintayin lang natin siyang maluto-luto. Yan. Saka natin siya lalagyan ng suka. So, yan lang mga kasimple at sana magustuhan nyo ang ating munting pagluluto ng bagoong. Yan. Diba? Masarap po yan pagka yan po ay natimpla na ng husto. Yan. So, salamat po sa inyong mga panonood. Thank you so much. Yan. Si Simpleng Bhabes Love po ay simple lang ang buhay. Simpleng vlog lang po ang ating kaya kong ibigay sa inyo. <laughs> Hindi ko alam kung kayo ay maaaliw. <laughs> Charot. Sige, God bless po and bye-bye.